I'm really happy that I get to see you.
Ma'am, lalo na po.
You know, I spent the whole day for this trip just to see you.
Oh, pinapayak niyo ako, ma'am.
No, seriously. Hindi, totoo.
Baka maiyak ako niya.
Every day I watch you before I go to work. I watch your show while I'm driving to go to uh, the Bronx because I live in New Jersey.
Thank you po. Work. Ay, malayo po yan. New Jersey at saka New York.
Yes, and I, I work in the Bronx in Lincoln Hospital. Can I give a shout out to my coworkers?
Of course, ma'am. Go ahead, ma'am. Go ahead.
Hi, everybody from Lincoln Hospital, Mother Baby Nurses.
Banggit niyo mga pangalan.
I'm here.
<laughs>
I, I can see Mister Tulfo now.
So gwapo.
Thank you, ma'am.
I'm so happy.
Thank you so much. Thank you. Ma- likewise, lalo na po ako, ma'am.
Okay.
Sino kasama niyo po, ma'am?
Friend niya po, dito lang po.
Ah, this is my friend from high school.
Yes.
Wow, at dito po siya nakabase na.
Yes po.
Ah,
Uh, ang pangalan po niya ay si Ma'am Marisa Magalong at uh, si Ma'am Sylvia Averon ay isang nurse.
Magalong po. Apo.
Ano?
ah, for thirty-five years.
Wow, dito po sa Pilipinas, anong trabaho niyo noon?
Ay, okay na.
Nung nag-graduate ho ako, pumunta na ako kaagad sa Amerika.
Ayun.
In-sponsor ako ng N Y C H H C Hospital. New York.
Ba't magaling pa rin kayo magtagalog?
Marunong ho ako magtagalog.
Tagal niyo na sa Amerika, dapat yung mga Tagalog niyo islang na, pero si Ma'am, Pilipino pa rin pag magtagalog.
Ah, may...
Hindi, hindi, yung iba talaga pag matagal na, na hirap na
Ang gwapo.
Oo.
magtagalog kasi lalo sa New York, puro Amerikano yung mga kamit niya doon, kausap niya.
English.
Para hong mas maiintindihan ako pag Tagalog eh. Kung minsan nag-i-English ako, parang siguro naiinis sila.
Ayun.
So nagtatagalog na lang ako.
Mm. Kumusta naman po yung mga kababayan natin Pilipino doon sa New York?
Okay naman po.
Pero ang ano lang sa New York, malamig po nga ata, no? Pala pag winter.
Ah, ngayon, mainit na rin.
Ngayon.
Ah, summer na ho. Going to the, going to summer. So okay na ang weather.
Mm, marami pong Pilipino doon sa New York.
Oo, marami yung mga nurses.
Ayun.
Especially in the Bronx.
Yan nga po eh, uh, yung sinasabi ko rito. Okay, masarap magkaroon ng maraming O F W sa abroad, pero paano naman yung mga naiwan dito? Kasi lahat ng mga skilled workers natin, lahat ng mga professionals, doctor, nurses, pupunta ng abroad.
Opo.
Wala naiwan dito. Yung mga naiwan, mga bagong graduate. Ngayon, itong mga bagong graduate, magtrabaho dito mga two, three, four, mag-invest na up to five years, pupunta naman abroad.
Opo.
Pero hindi natin sila masisisi, maliit kasi ang sweldo. Di ba ma'am, sa abroad malaki.
Ah, yes, okay lang.
Ah, humble si ma'am. She's very humble. Okay.
Eh, pero compared ho to here, ano, hindi ko ho alam, hindi ho ako nag-work dito eh. As soon as I graduated, doon na ho ako pumunta.
Ma'am, ang layo. Langit at lupa ang difference sa sweldo.
Talaga?
Pasintabi sa mga nurses dito. Alam niyo naman, totoo yan. Marami akong nakausap mga nurses sa Saint Luke's pang mismo. Marami sa kanila nakausap ko.
Opo.
Papunta ng abroad. Naka-schedule na yan. Kasi nga, sobrang laki ng difference.
Oh.
Hmm.
Eh, kailangan taasan ho yung sweldo.
Ay, yan.
Para magstay dito.
Hinahanapan po natin yan ng ano, uh, paraan, solusyon, bat- batas, at siyempre budget.
Solusyon. Ang ganda ni Shari, oh.
<laughs>
Oh, ang kinis ng mukha.
Oh, <laughs> no, nagbablush si sir.
Ang gwapo naman ni Sir.
Ay,
Oh, at saka ang gwapo ni Sir. Oh
Ang gwapo
thank you po, ma'am.
my God.
Thank, thank you so much.
talaga. Oo.
Oo.
At kayo po ay napasyal dito, ma'am, dahil meron na po kayong gagawin kawang gawa.
Yes, I want to donate, you know, a little bit of money.
Oh, yun.
It's not that much, but I hope it helps.
It really will help, ma'am. Kasi ang balita ko, two hundred dollars daw ata. Oh, uh, i-compute mo na sa calculator.
I, <laughs> I wish I could give more.
Ma'am, malaki na yon.
Oh.
Times fifty-eight kayo nata. Oh, eleven thousand. Yan.
six hundred thirty.
Dito kasi, ma'am, ayaw namin sumayad sa kamay namin ang pera. Ang gusto namin, dumidiretso na agad yan doon sa taong pwedeng matulungan ng
Mm.
Oo, yun nga, napapanood ko nga.
pera niyo. Ayun. At ngayon po, ma'am, may napili kami, si Ricardo Cambay, fifty-nine years old, P W D. Siya po ay legally blind. Tay, hello po.
Ay.
Hello, hello sir.
Okay, si Tatay Ricardo ay humingi ng pampuhunan sa...
Para po sa isda at saka gulay. Pero sir, meron din po kasing ginagawa si tatay. Pwede po natin uh, panoorin. Very quick lang po ito.
Sige, sige, okay.
Opo, panoorin po natin. Ayan.
Ayun.
Nagkakabit ng poso, tas uh, nagbebenta po ng gulay.
Gusto niya mag, ano, dagdag puhunan.
Madagdagan lang po sana.
Mm.
Opo.
Anong tingin niyo po, Ma'am Sylvia? Okay ba sa inyo sa kanya natin ibigay yung two hundred dollars niyo?
Okay naman. Basta ho makatulong ako, I'm very happy.
Malaking tulong po yun. Malaking, malaking tulong.
Okay.
Sir Ricardo, Tay, gusto niyo pong pasalamatan si Ma'am Sylvia kasi magbibigay siya
Idol.
Oo.
ng two hundred U S dollars. Equivalent po yan sa pesos ay
eleven thousand six hundred
eleven thousand six hundred thirty-six pesos po.
thirty-six po.
Oh my God.
Tay, pasalamatan niyo po, Tay.
Ma- Madam Sylvia, magandang hapon po. Maraming maraming salamat po sa tulong na binigay niyo.
Ay, walang anuman po yun. Sana ho makatulong ako talaga sa inyo. Ay,
Opo, madam, sana palagi kayong pagpalain ng Diyos at maging maganda pa yung susunod ng ang buhay niyo at marami pa kayong matulungan na kagaya ko.
Mm. Akala ko sabihin niya, malaki ka pang susunod na ibibigay. <laughs>
nakakaiyak naman.
Ah, nga nakakaano naman.
Nakakatawa.
Ayun. Eh, Tay, anong gagawin mo sa eleven thousand six hundred?
Pupuhunan ng asawa ko na magtinda ng gulay at uh, isda, sir.
Ah, okay.
Uh, kung hindi naman kami magkakikilos, wala, uh, hindi kami mabubuhay.
Thank you.
Sana yung two hundred dollars na pera ng mag-anak?
Hindi in pesos.
Opo. Yung ah, pesos bibigay.
Okay lang yon. Oho.
Ah, oh, sige, pesos.
Okay lang yon.
Okay lang po yun. Kasi akala ko kung dollars, papalitan ko na sana eh.
<laughs> Kasi ho, pag nag, nag-withdraw sa A T M, hindi ho dollars eh.
<laughs> Para magkaroon ko ng dollars eh. Ah, yeah, pesos nga ano.
Pesos. Gawin mo ng twelve.
Ginawa niya. Oh.
Ah, okay po.
O tay, twelve thousand na tay.
Maraming maraming salamat, Idol.
twelve thousand. Akin na yung wallet ko. Eh, kasi kung dollars sana to, eh, sige. Tatapatan ko na lang tayo ha. Siyempre na, kaya naman kay ma'am, nag-donate
Oo.
Oo, sir.
siya. Donate naman din ako ng, o, bilang ka dyan siya rin ng twelve. Hawakan mo na dyan. O.
Ooh.
Diba, para tapatan natin.
Wow.
Siyempre, para lalo matuwa si twelve.
seven, eight, ten, eleven, twelve.
Ayun. Okay, tay.
Sir.
twelve thousand kay Ma'am Sylvia. Tinapatan ko po ng another twelve thousand. So total of twenty-four thousand po ang pera nyo, tay.
Wow.
Thank you, sir. Maraming maraming salamat po.
Oh.
Actually, tay, kay Ma'am Sylvia kayo magpasalamat kasi hindi sana ako makapagdagdag ng twelve thousand.
Umiyak siya.
Di ko kayo makikilala kung hindi dahil kay Ma'am Sylvia.
Maraming maraming salamat, Madam Sylvia.
Ay, walang ano man po.
Kaya ma'am, ano pong mensahe niyo po sa kanya, ma'am?
Tatagan nyo lang po ang loob ninyo and just keep striving for the best.
Sige, Madam, thank you. Yun naman po ang ginagawa ko.
Lakasan nyo lang ho ang loob ninyo at lahat ho ng mga plano nyo masusunod.
Wow, ganda yung sinabi niyo.
And always believe in God.
Yes.
Tama ho yun, Madam. Lahat ng bagay dito sa mundo, pagka hiningi mo sa Diyos, gagawa siya ng gagawa ng instrumento para maka, may pagkaloob niya yung hiningi ng isang tao. At kayo nga ni Idol yung naging instrumento.
Hello po.
Anong pangalan niyo po, ma'am?
Hello?
Si Ana Calimlim Ferrer po.
Ma'am Ana, napakaswerte po ninyo kasi meron pong napakabait na balikbayan nandito ngayon si Ma'am Sylvia. So ma'am, makikita nyo sa screen ninyo si Ma'am Sylvia kasama kaibigan si Ma'am Marisa. Ayan, anong masasabi niyo po kay Ma'am Sylvia?
Ma'am Sylvia, uh, God bless to you at maraming salamat at sa mga staff ng Idol Raffy Tulfo. Maraming maraming salamat at ano po, uh, lahat ng sinatutulungan ninyo, nakagaya namin, maraming pong salamat. Gabayan po ka sana kayo ng Panginoon. More blessings to come po sa inyo. Salamat po.
Pareho ho ba kayong blind?
Hindi, Madam, nakakakita siya.
Hindi.
Ah.
Nakakita po ako, kaya lang nakakaiyak po ito sa
Ah, okay.
Oh.
dito po. Matagal na po kaming hingi sana ng tulong kay Sir Raffy Tulfo. O, nung may nagpautang ng pamasahe eh, nagposider po kami dyan na pumunta po.
Ah, okay. Galing sila dito.
Pag may mga humingi kasi ng tulong, lalo financial, pinapamasaya namin tapos sinusulat lang namin.
Pinapamasahihan po.
Pag meron mang donate tulad ninyo, yun, pinaparis po namin.
Hmm. Oh.
Yung ginagawa namin. Okay.
Kasi,
Lakasan nyo lang ho ang loob nyo and just support each other and everything will be okay.
Yes.
po
Wow, ang gandang salita.
Yes.
ma'am, thank you very much, madam.
Yan yung ma-
Sana ho nakatulong ako in a little way.
Po, madam. Salamat po. Pagpalain kayo sana ng Diyos.
Natatouch ako sa inyo.
Salamat po, madam.
Walang anuman.
Ma'am Sylvia, in a big way, ang <laughs> naging
Thank
<laughs>
tulong nyo. Sobra, sobrang laki tulong.
Nakakaiyak.
Opo, ma'am. Kailan balik niyo po, ma'am, sa New York?
Ah, uh, actually, uh, on the twenty-ninth.
twenty-nine.
Yeah, magboboracay muna.
Wow naman.
<laughs> Pero itong araw na to talaga sa'yo.
Wala eh, walang wala eh. Ay, salamat po, ma'am.
Itanong niyo sa best friend ko, sabi ko,
Ay, salamat.
Talagang gusto niya.
sa twenty-four for Raffy Tulfo.
Yes,
I have
Ay, thank you.
talaga naka-schedule.
to see him.
Ay, ma'am, sige, picture tayo doon.
Because I admire what you do.
Mag-vlog tayo.
You help a lot of Filipino people and you don't choose who to help.
Thank you, ma'am. Ma'am, I'm very flattered.
You just help.
Thank you.
And I,
Yung mga katulad niyo, ma'am, ang nagbibigay sa akin lakas at inspirasyon para gawin pa itong aking trabaho. Uy, baka mawala siya rin. Siguro mo, ibigay mo na agad.
Opo. Bukas po, ah, bigyan na po.
Umaasa na si tatay.
pwede yung ma-shoutout lang yung family ko.
Yes, ma'am. Go ahead po, ma'am.
Hi, I wanna give a shout out to Joel Bautista and my son, D J Daryl Brittany. I'm here! I see Raffy Tulfo in the flesh.
American, American na. Talaga yung style ni ma'am, parang pang stateside talaga.
Ay, yes po.
Sige.
Maraming maraming salamat po. Again, Ma'am Sylvia, maraming salamat po. Ma'am Marisa and uh, Sir Ricardo and Ma'am Ana, wag niyo po ibababa yung linya. Kakausapin po kayo ng staff.